Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. For today's video, lulutuin ko po nilagang baboy. Ito na po yata ang pinakamabilis na luto ko ng nilagang baboy. Ayan, magpakulo po muna tayo ng tubig. Wala na pong gisa-gisa to at hindi na po natin ito patatagalin pa. Ayan, mag-iwan na po tayo ng ating mga ilalagay ng mga gulay. Yung saging saba at yan patatas, tapos kamote. Balatan lang natin. At yung repolyo. Depende po sa inyo kung gaano kalalaking hiwa. At yan yung baboy, konti lang po. Dahil dalawa lang naman po kaming kakain. At niliitan ko po ang paghiwa para mabilis po lumambot. Ayan, kumukulo na yung tubig. Make sure na malinis po ang ating baboy at ilagay na natin dyan. Hintayin muna natin itong kumulo. At yan pagkulo, tanggalin natin yung mga bubbles na malansa para hindi po humalo sa ating sabaw. Tanggalin lang natin yung ibabaw yung bubbles. At pag kumulo na po, ilagay na po natin yung mga matitigas na ating gulay, patata, saging saba, at yung kamote. Tapos, ako po pala pinapatay ko po muna ito. Pag kumulo na po siya ng konti, ayan, papatayin ko po muna ito, ayan. Tapos, ililib ko muna ng ten minutes at lalagay ko na po yung sibuyas at pagkatapos ng ten minutes, pakukuluan ko po ulit ito at nilagyan ko na po ng ating pampalasa na patis, pepper, salt, seasoning. At tinakpan ko po para mabilis maluto at lumambot ang ating mga gulay. Yan, malambot na po yung mga gulay natin at baboy. Kaya nilagay ko na po yung last ingredient natin na repolyo. Lulutuin lang po natin ito. Mabilis na lang po ito maluto. Dahil mabilis lang naman po maluto ang repolyo. Pero ako in-overcook ko po talaga dahil gusto ng anak ko ay malambot ang mga gulay. At yan, sobrang bango, napakabilis po ng ating pagluto ng nilagang baboy. Kaya itry nyo na po ang ating nilagang baboy recipe. Salamat po lagi sa nanonood ng aking vlog. God bless po sa atin. At lagi po sana tayong mag-iingat. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Like and share, comment po. Salamat po lagi sa walang sawang sumusuporta po sa aking vlog.
Pagpalain po sana kayo ng Panginoon. Huwag po sana i-skip ang ating ads para po makatulong po kayo sa akin. Salamat po. Yan po ang simpleng-simpleng nilaga. Sobrang masarap at mabango.